Kumusta mga AWOL TV dyan? So, for today's activities, mag-afternoon dive na naman tayo kasama yung dive buddy natin, si John Spen. So, dala nating SG ngayon is yung 160 cm natin o tinatawag ko na shotgun. Breakaway setup po yung spear gun natin ngayon. At sana subaybayan nyo and please like and subscribe my YouTube channel. At paki-hit na din ang notification bell. So, unang dive natin, practice diving muna tayo para ma-circulate natin yung dugo natin para hindi tayo kapusin ng hininga. So, ito, check ko rin kung meron ba mga big fish natin. Yung deepness na sinisid natin ito mga nasa 10 lang, 10 meters. So, check natin. Goods yung tubig. So, makakapag deep dive tayo mamaya. So, sabi ko, practice muna bago punta sa pinaka may lalim. So, subaybayan natin at enjoy watching. Okay, tapos na tayo mag-exercise. Ngayon, check na natin kung may mga isda ba sa ilalim. So, eto, mga nasa 14 to 15 meters lang yung deepness na sinisid natin. May napansin ako yung mga bait fish natin biglang nagsilayasan. So, pag ganito, may mga isda sa ilalim. Kaya hanap na tayo ng pwesto at waiting time na naman tayo dito. At yun na nga, sa paghihintay natin, may nakita tayong yellowtail trevally. So, tinira na agad natin. So, line management pa rin tayo para iwas bulbul sa ilalim. So, pagtira natin, balik na tayo kagad at para masecure natin yung isda.
At pag-check ko sa isda, maganda yung tama, no? Natamaan nyo natin <laughs> yung mata. At tsaka good size din. So secure na yung pangulam natin. At yun na nga, na-secure na natin yung una nating isda. So second dive natin para ma-check din natin kung meron pang mga kasama. So yun, same pa rin yung proseso kung paano tayo manghunt ng isda. Dive, deep dive, tapos hanap ng pwesto. Tsaka pag may nahanap ng pwesto, waiting time or waiting game again. So pagtingin ko sa malayo nito, may mga nakita ako mga rainbow runner. So sobrang layo niya, out of range sa spear gun natin. So nagantay ako kung mayroon pa bang dadaan na medyo malapit-lapit. So yun, may nakita tayo, pero kaso hindi natin tinamaan. So pag ito, disappointed. So balik naman tayo resurface.
Yun na nga, pang third dive natin. So same pa rin yung hunting strategy natin. Drop tapos magantay sa ilalim. Waiting game kung ano merong mga isda bang lalapit, tsaka natin tirahin. So sa drop natin na to, may nakita akong maliit na yellowtail trevally. So tinira ko na kagad para masecure na rin. Para dalawa na yung isda ko. Pag check, good size naman din at na-secure natin ng magandang tira, saka resurface tayo agad. Pang fourth dive natin. So syempre binalikan ko yung favorite spot ko. Ito yung corals na nagbe-bleach na siya. So kawawa yung corals natin, no? Na-identified pa naman ito ng mga animals at hindi identified as halaman. So pag-check ko nito sa ilalim, same pa rin sa exact spot natin. Check natin yung taas tsaka yung harap. Pag check ko sa taas, may yellowtail trevally pa rin. So tinira ko at yun, sayang, natamaan ko sana pero kaso yung tama nasa gilid lang, kaya hindi natin na-secure yung isda. Pero sure ako yung isdang yun, parang hindi para sa akin kundi para sa ibang mga hayop na rin or mga lamang dagat sa ilalim. So balik tayo at resurface.
At pag resurface natin, may nakita tayong needlefish. So good size siya. Kaya tinira ko na agad para masecure din natin. So yun, maganda yung tama niya. Kaso nangangagat to, kaya ingat-ingat sa pagkuha o paghuli. So yung ulo talaga yung hinahawakan ko kaagad para hindi tayo makagat. So sobrang talim ng ngipin nito. Kaya may ano na tayo, good size na needlefish, tsaka may mga trevally din tayo na nakuha. So ensure na yung pang-ulam natin mamaya. At yun na nga, habang papauwi tayo, may nakita akong isang lapu-lapu. Nasa mababaw lang. Buti nakapaghiram ako ng flashlight sa dive buddy kong si John Spin ito. So, binilisan ko na kaagad yung paghila natin sa ating rubber or sa ating pana para mahanap natin. So yung ganitong mga isda talaga, pag may flashlight ka or makita mo napapasok sa kuweba, i-check mo lang, hanapin mo. Pag mahanap mo, nasa ano lang yan, bungad ng kuweba. Kaya yun, tinira ko na agad. So sobrang blessed natin sa araw na to, no? Kahit papauwi na tayo, goods na sana yung mga nakuha natin, mga trevally tsaka yung needlefish, at binayaan pa rin tayo ng isang maganda or good size na lapu-lapu. So libre na, may pang-ulam, pangbigas na. Okay. Alright, so goods na yung mga huli natin. So uwi na tayo. At syempre, shout out natin yung mga viewers din natin. So salamat mga viewers sa pag-like and also pag-follow and subscribe sa ating YouTube channel. So palagi tayong blessed at be safe always, mga kaawol. Thank you and bye-bye.
Kanina pa ako nito ah. <laughs> Be safe.